Hinawakan lang yung black eye mo. Yun lang.
So, sorry, sir.
I told you very many times na kaya tayo natalo ng mga Hapon.
Uy, thank you.
Hi, miss.
Mm.
Ano ba atin? <laughs>
Mm. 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 Ni.
Masakit.
Mister Alfredo Alfredo!
Sir, present.
Who gave you the permission to make sigaw in my class?
Sir, kasi po si Jojan, hinawakan yung hematoma ko.
Toma! Tumutoma ka!
Ah, uh, hindi, sir. Ah, uh, a hematoma is a condition wherein there is a large subcutaneous collection of blood due to the leakage of blood because...
Why don't you stand up when you're talking to me? Attention! That's better! So, ngayon, ipaliwanag mo sa akin. Bakit ka sumisigaw na parang kinakatay na baboy? Ha?
Sir, kasi si Jojan, hinawakan po yung black eye ko, kaya po napasigaw ako.
Ano raw?
Kasi sir, hinawakan ko yung black eye niya eh. <laughs>
Is that all? Hinawakan lang yung black eye mo. Yun lang.
So, sorry, sir.
I told you very many times na kaya tayo natalo ng mga Hapon is because of people like you na takot masaktan. Mga scholars. Chuchupi-chupi. You better remember this. No pain, no gain. Naintindihan mo ba yun?
Yes, sir.
I cannot hear you!
Yes, sir!
I still cannot hear you!
Sir! Yes, sir!
That's better! Okay. Now, class, let's go back to our home economics. The reason there's an illustration of bag here.
Masakit?
Ah!
Mister Alfredo! Alfredo!
Kawawa naman si Fred.
Hay nako, siya naman kasi no, hindi siya magbago. Tsaka isa pa, wala namang pumapansin sa kanya kundi si Pinky. Eh bakit mo nga ba pinapansin si Fred?
Baby naman. Unang-una, kapitbahay ko siya. Pangalawa, kababata ko siya, di ba? Tsaka okay naman si Fred eh. Mabait. Matalino.
At ano?
At nerd. Ay, hindi, hindi, hindi. Hindi siya nerd eh. Ah, ano lang siya, um, ah, eccentric. Yun.
Hmm?
Hmm.
You're such a winner!
Winner! <laughs> Oh my God, I can't believe it. Pinky! <gasps> Oh my God, how are you? It's so nice to see you naman.
Girls, si Pinky!
Because you know what?
Di ba?
We were making you hanap-hanap kanina pa. Yun pala, you're just here in the canteen.
Yeah, I know!
<laughs> How are you na?
Ah,
Oh, that's good. Kasi ano eh, well, I was wondering na maybe you can help me naman sana.
Si Pinky at si Michelle.
Because you know naman na I'm so busy sa pag-cheer ko for our school, di ba? Well, hindi ako makapag-concentrate sa mga homeworks.
Alam mo, Bianca, kaya ka pinasok ng magulang mo dito para matuto. Hindi para magpagawa ng assignment sa iba, no?
Well, excuse me, ano? Pero who naman will cheer for our team kung puro pag-aaral ang isipin ko? What about our school? Huh? And besides, hindi naman ikaw ang kausap ko eh. So what do you say, Pinky? Can you make me tulong? It's really simple naman eh. This one, oh. Um, k, ch, ch, che, che, chem, chim, chim, cal, re, rea.
chemical reaction.
Mismo! Chemical reactions!
Hindi pa tapos ang term paper ko eh. Ha? Alfred, baka naman kung hindi mo mamasamain ah, baka naman pwedeng tigilan mo muna yan dahil gusto kitang kausapin.
Ah, ito! Alam mo, ito ang project ko para sa Science Fest natin. Ang tawag dito ay U S I S, Ultra Sensitive Insulation Suit. You know, by means of the brass tops that are...
Hmm. Teka!
Ako ba niloloko mo? Ha? Sinasayang mong oras ko eh! Imbes na yung oras na yan, ginagamit mo para matapos yung term paper ko. Ha?
Fred, Fred, Fred! Hinahanap ko ng mga bakulaw! Ay!
Sino bakulaw, ha?
Ay, na pala. <laughs> Wala
Oh, pare, pare, pare. Sandali lang, sandali lang.
Wala!
Ano nasabi?
Loko ka.
Wala naman.
Tumi-
Sabi nila.
Ikaw, Bulol. Tumingin ka sa akin. Siguraduhin mong matatapos mo yung term paper ko tungkol sa... Ah... Uh, ha?
Sa physics?
Physical, ganun na rin yun! Siguraduhin mong matatapos mo bago mag-deadline, ha? Ha?
Oo nga pala. Ah, doon sa beach party, pwede magsama?
Beach party, ah. Teka, teka, teka. Sasabihin ako sa'yo. Manigas kayo dyan!
Ah, ah, ah.
Ano?
Oh! Oh!
Patay ka.
Ah! Oh! Ah!
O, ayan ang sososyal ninyo. Ayaw nyo mag-dissect ng frog? O pues, i-dissect niyo yung chicken. I want you to answer this question after dissecting. Okay, class? Proceed!
Chicken lang yan!
Yan ang anatomy.
You're telling me that's anatomy? Fred, pagkakataon na, lapitan mo na, total crush mo naman yan eh.
Ha?
<laughs> Nga, halos lahat naman ng babae naging crush mo eh. Okay lang yan! Go Fred, go Fred, go! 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 Go Fred!
Abaya! Ah! Ah! Eh, salamin ka!
Sorry.
Salamin ka! Ah, nasaan na? Wala akong makita.
Ano ka ba?
Ah,
Ay! <laughs> Ah, ah, Jenny.
Ano yan, Bulol?
Ah, itong... Itong... Uh, manok... Ah, di ba na?
Ah, salamin ka! Wala akong makita! Ah,
Uy, thank you.
Ikaw, andyan na, andyan. Yan, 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 yan. Ano, dyan, dyan? Kita-kita na tayo mamaya. Sige, Fred. Alis na ako.
Fred! Fred! Uy!
Aling Caridad!
Uy! Ay!
Dito na naman kayo.
Oh.
Baka may makita kayo ng security guard eh. Alisin naman kayo.
Mm. Okay lang yun.
Ay, sandali.
Uy. Ay. Salamat ah.
Nako, Mami. Sabi sa inyo, ayoko ng ham sandwich. Ayoko niyan.
Ayaw niya ng ham sandwich.
Ano niya yan?
<laughs> Anak ko, anak ko.
Ayoko niyan.
Ah, anak niyo?
Mm. Mm. Mm.
Sige ho.
Anak ko. Ay, yung gwardiya na yan, kilala naman ako niyan. <laughs> Alam niya, nagmamalimos ako dito. Nagmamalimos nga ako eh.
Okay lang ho yun.
Uy.
Dali.
Mm.
Ito ho.
Huh? Thank you ah. <laughs> Bait mo ah. Sige.
Fred, ano man ang wiwina sa'yo matandang yan? Ha? Oh? Ha? Oh, ha? Ha?
Shh. Tignan mo naman oh. Si Dagang yan, wala nag-aalaga sa kanya.
Hoy!
Diba?
Bagay.
Tabi!
Ay, ay.
Ay.
Hoy, Fred! May dumi ka, oh.
<laughs> Uy, ensimada.
Bye!
<laughs>
Baduy! Huwag mo nga pansinin yan, baduy na yan. Yuck!
Ayan! Ayan! Babae!
Fred, huwag mo na silang pansinin. Uwi na tayo. Alam mo, hindi mo na dapat pinagpapapansin yung mga yun.
Hindi ko sila pinapansin eh. Ako pinapansin nila.
Huwag ka mag-alala. Alam mong may kasabihan tayo na ang taong maliit ang utak, maliit din ang kinabukasan.
Eh, sobra naman sila.
Sige, mamaya ha.
Oo, sige, mamaya. Ano mamaya?
Sa computer, di ba?
Ah, okay, mamaya.
Pero ikaw si Godofredo Alfredo, attorney at law.
Yun na nga. Kaya hindi ko magagawa yun kasi ako nga si ako.
Eh, paano tayo ngayon? Paano? How? Oh, hi, son. Nandito ka na pala. Kumusta ang araw mo?
Unang-una ho. Nasapak ho ako.
Oh, good, good. At ikaw naman, pwede bang itabi mo muna yung prinsipyo mo? Makakain ba yung prinsipyo niyan?
Ilang beses ba natin ito pag-uusapan? I told you then, and I'm telling you now, hindi ako magpapakurap. <laughs> Oh, iho. Oh, ayos naman ang school mo.
Eh, Dad, talo eh. As usual, nabulol ako nung kausap ko si Jenny.
Mm, that's my boy. Oh, very good, very good.
Ah, at saka ma, yung, yung bike ko, binangga.
Ayos lang yon, anak. Ayos lang yon. At isa pa, yang si Attorney Hailili na yan? Hailili Hailo? Naku, ang yaman-yaman na niya.
Eh, kasi nga mga kurap yan eh.
Ah, excuse pa, ma, mag lang ako sa taas.
Anak, sige.
<laughs> Sige.
Anak, pero magmerienda ka muna, okay?
Now, you see, see what I'm talking about?
O ano?
Talaga bang gusto mong ako'y maging kapareho niyang Attorney Halili Hailo na yan? Is that what you want?
What's wrong with that? Mayayaman na sila.
What's wrong with that?
Yung mga asawa nila, nagpapaparlor. Ako ano, yung nagkukutek natin, yung cook natin.
Hindi lahat ng bagay eh tungkol sa pera.
Ah, uh, Pinks!
O ano, subukan natin yung link up?
Ha? Ah, yung link up! Ah, sandali ah. I-on ko lang yung computer ko. <laughs> Sandali ah. <laughs> Hoy!
Ano naman to? How to pick up girls. Gagana ba to? Ha?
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 Ha? Gagana ba?
Ha?
Ha?
He!
Excuse me, patingin nga nun.
Hi, miss.
Mm.
Ano ba atin?
Mm.
<laughs>
Mm. Mm. Ni.
Sino naman may sabi sa'yong hindi ka imbitado? Eh di ba nga, lahat ng freshmen imbitado. Eh di imbitado ka kasi freshman ka, di ba? And besides, ikaw naman laging gumagawa ng assignment si Luis eh. Oo, basta, basta sasama ka ha.
Hi!
Oh!
Sige, sige, basta akong bahala sa'yo.
<laughs> Sasama ba?
O ano, sasama ka ba? Oo daw, Daddy.
Hi, very good. Akala ko hindi sasama eh. A little joke. <laughs>
<laughs>
Alam mo, sweetheart, hindi naman sa ano pa man, ano, pero ang daddy ni Fred, mm, ang pogi-pogi.
Ano yun, darling? Ah, talaga?
<laughs>
Wala yun. Para sa akin, yung misis niya ang pinaka-sexy. Type na type ko yun eh.
Sweetheart, that's not groovy.
<laughs> Alam mo naman, jokes lang, jokes.
<laughs>
Speaking of jokes, alam mo ba yung jokes ko tungkol sa...
Huh?
<laughs> Nang Indian!
Ano?
<laughs> Ang sabi ng Bombay, gusto mo bumili na payong?
Ang gandang joke. Corny.
O ito, ito, meron pa akong isa.
<laughs> Ah, ah, come in.
Knock, knock.
<laughs> Ah,
Hindi yan! Mas maganda ito!
aha, aha.
Talagang the best ito! Knock, knock!
Who's there?
Ako maba?
Ako mabaho?
Ako mabaho! <laughs> Oh, we're here! Alam mo, Fred, kanina ko pa pinapansin yung damit mo, ah.
<laughs> Salamat ho.
Saan mo nabili yan? Sa Punerarya Nacional o sa Kyoge? <laughs> Pero Fred, ikaw nang bahala sa anak ko, ha?
Opo.
Ah, um, babalik ha? Babalikan ka namin.
Opo, sige po.
Ha? Remember?
Opo.
Remember what General MacArthur said?
Opo. Opo.
I shall come back. <laughs>
Uy, Pinks.
Hi!
Okay ba tong suot ko?
Hi!
Oo, akong bahala sa'yo.
Eh, baka naman kasi...
Okay yan. Unique nga eh.
Number twelve, pare. <laughs> Number twelve, Pards!
Ah, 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 anong number twelve?
Ayun, oh! Ayun! Hi! Unique ka, pare, ah!
Party!
Number thirteen!
Diba? Mukhang tulong ka namin! Tingnan ko yan dito!
Fred? Ay, nasira. Sayang. Oh, there's Luis. I gotta go. Bye, Luis!
Bakit ka nag-iisa?
<laughs> Kasi ayoko mag-blend sa kortina. Kaya nagpalit na rin ako.
Bakit? Okay naman yung suot mo kanina. Bagay naman sa'yo.
<laughs> Mukhang kortina?
Hindi, yung suot mo. Naalala mo ba nung mga bata pa tayo? Nung, nung nagpunta tayo sa beach kasama yung mga magulang natin? Siguro mga ten pa lang tayo nun.
<laughs> Eh, paano makakalimutan yun? Eh, muntik na ako malunod dun, di ba?
<laughs> Oo.
<laughs>
<laughs> Paano kasi akala namin naglalaro ka eh yung parang ginagaya mo yung mga pusit.
Buti na lang. Nandun ka para save ako.
<laughs>
Di ba ano? <laughs>
Ah, Fred, may itatanong sana ako sa'yo.
Ano yun?
Fred! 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 Ah!
<laughs> Oo.
Pwe! Fred! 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 Fred!
Ay! Ay! Masakit!
Tara na! Tara na!
Ay!
Pagkakataon na natin!
Ay! Masakit!
<laughs> Aray! Fred! Fred! Volleyball tayo! Volleyball tayo! Ayun! Nagsiset up sila Luis! Kaya lang, pakita natin sa kanila. Kaya natin sila! <laughs>